Ayan yung mga tama ko, guys. So sa mga nagtatanong sa akin kung ano mga nangyari sa akin, syempre ito, nagkaroon ako ng fracture sa right thumb. Wasak ang headlight, taas niya. So, ayun. Okay guys, ito na, ito na yung mga nagtatanong kung ano nangyari kay Project Katakutan sa ating Aerox. Syempre, ngayon eh, alam nyo na, malungkot ako dahil alam natin eh, malaki-laking gastusan ang mangyayari dito. Hindi naman tayo papayag na magiging ganito lang to. Uh, bubuuin natin to as soon as possible. Pagkagaling ko, automatic ito kagad yung aasikasuhin natin. So ito yung mga naging tama niya. Automatic! Wasak ang headlight. Ayan. Ang daming wasak ang headlight. Ang daming tama. Hindi ko alam. At syempre yung T-post natin, guys. Ayan. Ayan, wasak tong mga fairings natin. Papalitan natin yan. Lahat ng masisira <laughs> sa kanya.
Yung T-post ba, hindi na nababalik?
Kailangan, kailangan natin palitan. Ito okay naman. Wala naman siyang gasgas. Pati yung carbon. Yan, walang gasgas yan, guys. So, yung R S eight nating pipe, nandiyan naman si Boss J. Nangako naman siya sa akin na lahat ng masisirang pyesa ko ng R S eight ay papalitan niya. <laughs> So, tama ba, Boss J? So, ayan, ng R S eight. So, yan, yung radiator ko, itong pipe, ito. Wasak to. Yan, itong Öhlins naman natin, itong shocks natin, yan. Napakaswerte, men. Walang gasgas. Napakati. Actually, ngayon ko lang talaga nakita itong motor ko pagpasok ko sa opisina, guys. So, actually, ito ang plano natin. Lahat yan, nasira. Yan, ito, gasgas tong side mirror natin. Lahat yan.
Brembo.
Ito, yan. Lahat yan, papalitan natin ng bago. So, abangan nyo yan sa build series natin kay Project Katakutan version three. So, mm, plano ko rito, mas palalakasin natin yung motor. So, dodoble natin yung lakas niya. So, ayun. <laughs> Yan na, bumigay na.
What's up?
Wasak!
Pero good thing, brother, na okay ka. Yun ang importante para sa amin.
Yes, yes.
Nag-alala talaga kami ng sobra.
So, ayun, yan. Buti nandyan sila Asian Pacboy uh, na tumulong sa atin nung naaksidente tayo.
Nag-alala kami.
Actually, nag-chat lahat ng tropa ko. Tropang Antips.
Yan.
Yan, yan. Maraming maraming salamat sa Tropang Antips. Sabi nila kung ano man daw yung kailangan, tawagan ko lang daw sila pagdating sa motor. Siyempre sa aking mekaniko, yan, uh, kay Boss Bunoy, yan, nag-chat sa akin si Boss Bunoy. So yun, ang natutunan ko lang, no, dun sa pangyayaring yun, siyempre mas maging respon- responsible tayo sa pagmumotor, huwag masyadong gigil.
Tama.
Actually, pauwi na nga kami nun eh.
That time.
From ano, dahil ayoko na rin talaga, well, Hindi naman natin masasabi aksidente.
Tama. Wala namang may gusto ng pangyayari.
At yun lang, magdasal tayo at doble ingat. Yun lang naman. So sa mga nagtatanong sa akin kung ano mga nangyari sa akin, syempre ito, nagkaroon ako ng fracture sa right thumb. So papakita ko yan, ipa-flash ko sa screen kung ano nangyari sa right thumb ko. Bali yan, putol. Yan, makikita nyo naman. And wala naman akong iniibang, iniindang sakit, kundi itong puwet ko, pina, ano ko na rin to, pina-x-ray ko na rin, pati yung pelvic ko. So lahat, pati yung left foot ko, lahat ng iniinda ko, pina-x-ray ko. At nakita naman doon sa Cabanatuan Hospital. Yan, maraming maraming salamat sa mga nag-assist sa akin dyan na wala namang naging problema kundi ito lang. So sa mga nagtatanong, guys, yan, ang dami nagtatanong kung anong gears ang mga suot ko. Umpisahan natin sa pantalon. Siyempre, ito yung pantalon ko. No? Yan, pakita ko sa inyo. Yan, kung hindi kayo naka-proper gears, automatic wasak yung tuhod nyo. Dahil ito, may padding to. C E one pa nga lang to, guys, eh. Pero mas uh, i-recommend ko sa inyo na mag-C E two kayo. Level two na protection pagka magsusuot kayo ng ganito. Kasi dito naman sa akin, wala naman din talaga nangyari. Actually, wala nga rin akong gasgas. Di rin naman namamaga yung tuhod ko. Dito siya tumama sa hit points kung saan may padding. Ayan, wasak siya, guys. Ayan. Kung makikita nyo sa video ko, ayan, wasak lahat. So, next natin, guys, ito yung pantalon ko. Jacket. Ito ang tinamaan. Nitro jacket. Ito. Ayan yung mga tama ko, guys. Wala rin akong naging injury dito sa mga ano ko. Kundi, ayan, oh, kung saan tumama. Andito yung padding, guys, oh. Shoulder to, no, Jay? Tapos ito, ayan. Wasak.
Elbow.
Elbow. Guys, ito tingnan nyo kung gaano ka-importante ang gloves. Nakita nyo yan? Gaano kinayod yan? Yan, oh. Kayod na kayod, guys, oh. Naitukod ko yan. Yan, nung sumemplang ako. Ayan. Sapul ang gloves, men. Apakatindi. Kung <laughs> ubos, mas marami tayong matatamong injury. Buti, ito lang, guys. Eh, ito. Wala, hindi naman natin masasabi kung ano, eh, naitukod natin. Kaya, and ito, ang daming tatanong dun sa comment section ni Team Katagumpay kung anong helmet ang gamit ko. Siyempre, makikita nyo to sa mga pictures ko sa Team Graffiti, sa Evo Helmet Philippines, kung anong gamit kong helmet bago kami mag-take off. Siyempre, Evo X R Carbon. So, ito, guys, ang gamit ko. Eh, may pangalan pang buhawi. Lalagyan na natin ng tatak. Ayan, guys.
Ano yung intercom mo? Ano nangyari sa intercom mo?
Ito, gas-gas. Yan lang naman yung tama, guys. Soon natin ilalabas tong carbon na to. So, inano ko muna, tinest ko muna kung effective. Ayun nga. Very effective. Yun, nagpapasalamat ako sa lahat na nangamusta sa akin sa Facebook, guys. Ayan, alam niyo naman, may markang ano to eh. Ayan, ayan, maraming maraming salamat syempre sa Team Graffiti, Evo Helmet Philippines, Nebox, R S eight Philippines, and syempre sa Julian Skin, The Gun Store. Yan, maraming maraming salamat sa pag-aalala. So yun guys, maraming maraming salamat. Kita-kits tayo sa next.
Buhawi!
Yes, boss!
Halika rito! Halika rito!
Tawag ka. Tawag ka ni boss.
Buhawi lang sa kanal, let's go.
Ano nangyari sa sayo? Ano na?
Eh, ito, boss. Kadarating mo lang eh. Ito, semento muna. Eh, bukas operahan ako, boss.
Opera ka na bukas? Talagyan ka tela?
Hindi, ano na, bakal ng aso.
So, paano? Opera ka bukas.
Yes, boss. So, so yun, eh. Actually, wala na akong gagastusin sa hospital.
Ah, bakit?
Ano ba, eh.
Eh, syempre, yung mga kasunod dyan.
Hindi, boss, kung ano lang.
Yung mga araw na hindi mo makakapasok.
Ah, ano?
Bro, mo, hindi ka makapag-awak ng manibela. Magano? Oh, see?
Paano yan?
Kahit hindi ka nakaano, pinabibigay ng Scooter King sa'yo.
Yun.
Finisher ka pa rin.
Finisher ka pa rin. Yan. Belt bag mo.
Wow!
Thank you, thank you.
Scooter King finisher shirt, emblem, at saka yung napaka-importanteng King's Medallion, ha? So magpagaling ka lang, tumakbo ka ulit ng next year.
Next year.
Yes. Sa akin, ano, since matagal siya ma- mawawala dito, siyempre, yung bayad sa ospital, sa yung mga gagastusin pa, yung mga araw na wala siya.
Oo. Yung mga susunod pa, boss, mga panggastos.
Mm. Eh, bigyan natin panggastos.
<laughs> Sana pala.
Saka siyempre, papaayos ng motor. Ay, all in one na to.
Motor mo. Ang laki ng damage ng motor mo.
Lahat na to. Niready ko na kasi ito kanina pa.
Todo mo na.
Hindi nga.
Matutuwa kaya siya rito?
Di ko lang alam, Boss J.
Oh, Buhawi, pinabibigay ng Team Graffiti para sa pagpapaayos ng sarili mo. Siyempre yung sukle, baka paayos mo ay katakutan. Sa iyo yan.
Uy! Boss, thank you! Actually, wala naman talaga akong gagastusin sa...
Eh, sa susunod, mga pambili mo ng mga antibiotic, pambili mo ng ano,
Ano ang gastos ko, boss, no?
pang Starbucks mo, bala ka.
Kaya importante.
Ay, mahilig pa naman sa Starbucks eh. Kasi lang, Starbucks ulit.
Yun na nakakagamot eh.
Yan, boss, ah... Uh, ano ko eh.
Naiyak, naiyak, naiyak!
Hindi, naiiyak!
Naiyak, naiyak!
Eh, na ano lang, boss. Siyempre, papasalamat ako. Kaya sa inyo. Boss Jake, Boss M, diba? Ibang level talaga pagka nandito ako sa pamilya ng Team Graffiti. Walang ano si Boss Jake, puta, pagka-aksidente ko, araw-araw, minuminuto tumatawag yan sila boss sa akin yan. Maraming maraming salamat. Doon pa lang, okay na ako eh. Get well soon mo lang ako, okay na ako eh. Nagpapalakas ng loob ko eh. Yun, boss, maraming maraming salamat.
Galing ka.
Boss, boss, maraming maraming
Basta magpagaling ka. Balik ka rito, ha? Balik ka rito. Balik ka rito. Kailangan namin ng maingay.
Boss, thank you, thank you.